So ito mga Katambay Bicol, ayan, dito po ito sa Barangay Bulawan na ano na to, kalsadang ito. So ayan, so yung bumagsak po, nilagyan na ng tambak. So nadadaanan na po siya. Ayan, hindi na siya one way. So nadadaanan na po, two way na. Ayan, tinambakan na po. So ipinapakita ko sa inyo mga guys yung daanan dito mga ginawa. Ayan ang DPWH Bicol. So ito na po. Nilagyan nila ng tambak. So ito po ang mga kalsada dito na makikita nyo sa bayan ng Lupi. Ito pong mga ginawa ng DPWH. Ayan po mga Katambay Bicol, oh. Nilagyan nila ng tambak. Pwede nang madaanan ng sasakyan. Ayan, galing Bisaya, Bicol. So traffic pa rin po hanggang dun sa dulo. Mga Katambay Bicol, oh. Ayan. So may mga ano na, may mga tambak na mga bato, malalaking bato. So dati bumagsak ito mga Katambay Bicol, talagang one lane lang dito ang nadadaanan. So ngayon po, two lane na siya. Ayan. Yung galing Naga. Ayan, pwede na pong makadaan dito. So ayan mga Katambay Bicol, oh. So update ko po kayo, in-update ko po kayo sa kalsada dito sa Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur. Ayan yung kalsada ditong bumagsak, ayan na po. So tinambakan na. So haba pa rin ang traffic dito hanggang doon sa dulo. Ayan, oh. Grabe. Talagang matraffic pa rin mga Katambay Bicol dito sa bayan ng Lupi. Ayan, Barangay Bulawan ang nakakasakop po nito. Hi sir, ingat!
Bago!
Oh!
Ayan, so tinambakan na ng mga malaking bato. Ma-traffic pa rin ngayong araw na to. So update natin mga guys ngayong araw na to. So ganito pa rin po ang naranasan na traffic dito sa bayan ng Lupi. So mahaba-haba pa rin pong traffic ang naranasan. So ayan po mga Katambay Bicol, in-update ko po kayo dito sa ginawa ng DPWH. Ayan, pinakita ko po sa inyo. Kasi yung iba nagtatanong po kung okay na daw yung mga kalsada, kung natambakan na. So ito na po, okay na. Ayan po, nadadaanan na. Sir, shoutout po. Ayan. Grabe oh. Matinding traffic pa rin mga Katambay Bicol. Ayan, talagang magkabilaan. Ito po, papunta po itong Manila, galing Bicol. Ito naman mga sakyan na hindi gumagalaw, galing itong Manila. Ayan. So update po tayo dito sa kalsadang tinambakan na ng DPWH Bicol. Ayan, dito po sa Barangay Bulawan, Lupi. Ayan. So Andaya Highway, nakasakop pa rin po nito. So ito na po. Ayan, pwede nang madaanan galing Naga, galing Bisaya, Mindanao. So marami pa rin pong mga sasakyan, traffic pa rin po kasi may mga ginagawang kalsada pa rin dyan sa dulo. So ito po mga Katambay Bicol, pinapakita ko po sa inyo yung update sa ginawa ng DPWH Bicol. Ayan po. So magkabilaan pa rin yung traffic dito po na nararanasan ngayon sa bayan ng Lupi. Ayan, haba pa rin hanggang po dun sa dulo. Sir!
So ito mga guys, ayan, nandito tayo sa Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur. Ganito pa rin po ang nararanasan na traffic. Ayan oh, haba, napakahaba pa rin po. Matinding traffic pa rin po ito mga katamay Bicol. Talagang heavy heavy traffic ang nakakanasan pa rin po ngayong oras na to. Napakahaba pa rin po. So in-update ko po kayo mga katamay Bicol kung ano ang sitwasyon dito sa bayan ng Lupi. So ganito po. Ayan yung mga kalsadang ginagawa po dito. Kaya ayan, nagko-cause ng matinding traffic. Yun oh. Haba nito hanggang doon sa dulo. Ay talaga, matindi. Matindi. Matinding traffic. Haba pa rin na naman. So galing tayo doon sa Barangay Bulawan papuntang sentro ng Lupi. So ito po. Update ko naman po kayo mga katamay Bicol. Grabing haba ng traffic na to. Ayan po. Lol! Grabe! Talaga. Matinding traffic to. Ayan, so papunta tayo doon sa sentro ng Lupi. Oh! Grabe oh. Talagang hindi biro to. Grabe, grabe. Heavy, heavy. Yung traffic. Matindi. Oh! Shout out! Grabe. Talagang matindi to. Ayan oh. Hanggang dun sa dulo. Matinding traffic to. Ayan. Talagang hindi biro ito mga katamay Bicol na traffic na nakakanasan dito sa bayan ng Lupi.
Oh. Ayan. So haba. So galing tayo doon sa Barangay Bulawan hanggang dito, ayan. Sa may mga ano ng Angat Buhay Village, Lupi. So grabe mga KatambayBicol. Traffic na traffic. Ayan, hanggang doon pa tayo sa dulo. Tara, tingnan natin. Grabeng haba oh. Woo! Wow. There. Grabe talaga, matindi. Matinding traffic ito mga KatambayBicol. Ayan. Grabe to. Grabeng traffic mga katambay oh. Matinding traffic to talaga. Heavy, heavy traffic. Ayan. So nandito na tayo sa sentro ng bayan ng Lupi.